Guys, good evening. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Yun, welcome back sa ating YouTube channel. Meron tayo ditong kakalikutin guys, oh. L G dual inverter. Yan. Ang issue nito, uh, C H, C H one zero ang error. Yan. Testingan natin to kung mag-error. Testingin ko muna guys kung mag-error siya. Oh, nasunog to ah, oh. Nasunog ang ano ah. Subukan muna, subukan ko muna to guys, i-testing. C H one zero daw to eh, error eh. Yan. Natin to ha. Testing. Tingnan natin. Yun. twenty-two. Tingnan, tingnan muna natin to kung ano, kung iikot. Yan. Ayaw umikot. Ayaw umikot guys. Oh, di umiikot yung ating pan motor. Yan. Kaya nag-ano siya, error ng C H one zero. Ayan oh. C H one zero. Ayaw umikot ni pan motor. Ayan. C H. Baliktad ba yung kabit nito? Baliktad ba? Tama pala. C H one zero. Ayan o. C H ten. Hindi umiikot yung ating pan motor. Ayan, magsukat muna tayo ng voltage dito kung meron tayong three hundred ten. Wala tayong masusukat na three hundred. Kaya nag-error siya ng C H ten. Oh, wala oh. Ayan, alamin natin yan guys. Yan. Ito naman, ito ang ano ng L G. May mga sikreto nito. Dito lang yan guys oh. Ayan, nakita ko na sira nito guys. Kita ko na sira ni L G. Ayan. Tandaan nyo to guys, sa mga tropa nating ano, bago pa lang, sukatan nyo ng voltage kung meron siyang three hundred ten. Yan. Ito ang sakit niyan guys. Ito oh. Turo ko sa inyo ha. Turo natin sa mga tropa natin. Ito. Para may idea kayo guys, pag nakatrouble kayo ng ganito. Pero hindi naman lahat ng C H zero ten, C H ten, ito ang sira. Meron ding ano niyan, pwedeng diode ang problema. <coughs> Nakita ko problema nito guys, ito oh. Ito guys oh. Yan ang problema niyan. Sigurado yan. Ayan, ito ang problema niya guys, yung terminal ng pan motor. Ito oh. Oh. Yan ang yan lang ang problema niyan. Ah, pakita ko sa inyo para pakita ko sa tropa natin na ito ang problema niya. Uy, nagliparan. Oh. Yun. Oh, yun oh, putol oh. Yun ang problema. Kaya nag-error siya ng C H ten. Oh, yan lang ang problema niyan. Tapos ngayon, hugutin ko na to. Yan, hugutin ko na to guys. Si putol na to eh. Oh, yun oh. Oh, diba? Ilang ano na ako nito guys, ganito nangyari. Mga board na L G. Ito madalas sira niya.
Yun oh. Yan. Hmm. Hmm. Para di na ano, pwede naman putulin to. Putulan ko na lang. Ito, pinuputulan to eh. Oh. Tingnan niyo to guys oh. Hmm. Putulan ko to ha. Hmm, yan. Pwede na, direct na siya. Direct na agad tayo sa butas niya. three hundred volts ang nawala. Mamaya maka-encounter yung mga tropa natin na ganito. Yan. Tingnan nyo to guys. Ito ang i-check nyo. Yan, para ito. Okay. Ito, hinangin ko lang to. Hmm, yan. Okay na siya. Tanggalin natin yung mga debris. Yan. Wait lang ha. Balik ko muna to. Ay, may tumatawag. Huwag muna. Kasi mag testing pa ako. Ayan. <coughs> Yan. Alright. Uy, may ano ah. Wait lang. Ah! Saan yung sinagot mo?